Ginugugol ko ang aking mga araw sa pagkuha ng vital signs ng mga pasyente at pag-aliw sa kanila sa pamamagitan ng mga pamamaraan. Pagkatapos ay uwi at ignore ang aking sariling chronic back pain dahil ang copay ay nangangahulugang mas kaunting pagkain para sa aking anak na babae. Ang pagsilang ng aking anak na babae ay komplikado at maganda at nag-iwan sa amin ng U S dollars tatlumput lima libo sa medical debt. Sa tuwing titingin ako sa kanyang perpektong mukha, nararamdaman ko parehong napakalaking pagmamahal at nakakadurog na takot sa pananalapi. Ang aking asawa ay nagtatrabaho sa konstruksyon hanggang sa sumakit ang kanyang katawan, pagkatapos ay uwi sa akin na nag-o-overtime sa clinic. Parehong pinagbubutihan namin ang aming mga katawan, ngunit ang mga medical bill ay patuloy na lumalaki ng mas mabilis kaysa sa aming kita. Tinutulungan ko ang mga pasyente na mag-enroll sa mga assistance program na hindi ko kwalipikado dahil ang aming kita ay lamang sa itaas ng poverty line. Ang irony ng pagiging masyadong mahirap para sa tulong ngunit masyadong mayaman para sa assistance ay sumisira sa akin. Ang aking ina ay nanonood sa aming anak na babae habang nagtatrabaho kami ng doubling shift. Nag-aalala siya tungkol sa aking kalusugan sa Espanyol na nagsasabi sa akin na pumunta sa doktor. Ngumingiti ako at nagsisinungaling na ayos lang ako, itinatago ang sakit na hindi ko kayang gamutin. Ako ay nagdiagnose ng aking sariling herniated disc mula sa mga sintomas na sinaliksik ko online. Ang M R I ay nagkakahalaga ng higit sa aming upa, kaya patuloy lang akong nagtatrabaho sa kabila ng sakit, nagpapanggap na maayos ang lahat para sa aking mga pasyente. Tinanong ng aking anak na babae kung bakit kakaiba ang paglakad ni Mommy kung minsan. Sinabi ko sa kanya na pagod lang ako sa trabaho, ngunit sa totoo lang ito ang nerve pain na bumababa sa aking binti na hindi ko kayang gamutin. Bumisita si A I Martinez sa aming clinic at napansin akong humihingkod sa pagitan ng mga silid ng pasyente. Hinila niya ako sa tabi at tinanong ang tungkol sa aking sakit sa perpektong Espanyol. Ang kanyang pag-unawa sa aking katutubong wika ay sumira sa akin. Inamin ko ang lahat kay A R Martinez, ang medical debt, ang mga ignored na sintomas, ang patuloy na sakit. Niyakap niya ako at sinabing ako ay ikaw labinlimang taon na ang nakalilipas. Ang kanyang empathy ay pakiramdam na gamot na lubhang kailangan ko. Ipinaliwanag ni A R Martinez na ang mga healthcare worker ang pinakamasamang pasyente. Nag-aalaga kami ng lahat maliban sa aming sarili, sabi niya. Ang katotohanan ay umalingawngaw ng malalim sa aking masakit na katawan. Itinuro niya sa akin kung paano magnegosyo ng mga medical bill sa Espanyol at Ingles na i-maximize ang parehong kasanayan sa wika. Impormasyon na dapat ay karaniwang kaalaman ngunit pakiramdam na lihim na karunungan sa healthcare. Ang aking unang tagumpay ay ang pagbawas ng aming utang sa pagsilang ng pitungpung porsyento.
Ginamit ko ang mga script ni A. Martinez at nasave ang aming pamilya ng U S dollars dalawampu't apat libo limang daan sa isang tawag. Umiiyak ako mula sa ginhawa at galit, bakit hindi ito itinuro sa lahat ng dako? Sinimulan ko ang isang side business na tumutulong sa mga pamilyang nagsasalita ng Espanyol na mag-navigate ng mga gastos sa medisina. Ang aking mga unang kliyente ay ang aking sariling mga kamag-anak, lahat ay nahihirapan sa parehong healthcare system na alam ko ng mabuti. Ang aking asawa ay nagsimulang tumulong sa negosyo gamit ang kanyang mga kasanayan sa konstruksyon upang buuin ang aming website. Kami ay nagtatayo ng isang bagay ng magkasama sa halip na mabuhay lamang ng hiwalay. Sa wakas nakuha ko ang I N R I para sa aking likod sa pamamagitan ng isang clinical study na tinulungan ako ni A. Martinez na hanapin. Ang pagtingin sa herniated disc sa screen ay nakakatakot ngunit nagpapatunay din hindi ko ini-imagine ang sakit. Ang mga gasto sa aking physical therapy ay sakop sa pamamagitan ng isang assistance program na kinakwalipika ko ng mga pasyente, ngunit hindi naisip na suriin para sa aking sarili. Ang sistema ay may tulong kung alam mo kung saan hahanapin. Binayaran namin ang huli ng utang sa pagsilang ng aming anak na babae. Ang panonood ng huling pagbabayad na iyon ay pakiramdam na ang bigat ng kanyang trauma sa pagsilang ay sa wakas naialis mula sa aming pamilya. Ang sakit sa aking likod ay napabuti ng husto sa tamang paggamot. Hindi ko napagtanto kung gaano ako na-adapt sa patuloy na sakit hanggang sa nagsimula akong makaramdam ng normal muli. Nakakalimutan mo kung ano ang pakiramdam ng walang sakit. Ako ay umalis sa aking trabaho sa clinic nang ang aking advocacy business ay tumugma sa aking sweldo. Ang takot ay napakalaki, ngunit ang pagtatrabaho para sa aking sarili ay pakiramdam na pagkontrol sa kalusugan at hinaharap ng aming pamilya. Napansin ng aking anak na babae na mas marami akong nilalaro sa kanya ngayon sa halip na humiga sa sakit. Iniisip niya na nakuha ni Mommy ang mas mahusay na magic, ngunit sa totoo lang nakuha ko lang sa wakas ang healthcare na kayang kong bayaran. Ngayon ay nakikipagsosyo ako kay Air Martinez sa mga community health workshop. Ang mag-aaral ay naging kasamahan. Sinasabi niya na nakakonekta ako sa mga pamilya sa mga paraan na hindi niya kailanman magagawa. Bumili kami ng aming unang bahay sa isang kapitbahayan na may magagandang paaralan para sa aming anak na babae. Ang matatag na pabahay ay nangangahulugang hindi niya malalaman ang takot ng medical debt na nagbabanta sa aming tahanan tulad ng ginawa ko. Ang aking ina ay lumipat sa amin upang maalagaan namin siya ng maayos. Hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa mga gasto sa medisina, sa wakas ay maaari na kaming maging safety net para sa kanya na siya para sa amin. Nagtatrabaho pa rin ako ng ilang medical assistant shift dahil mahal ko ang patient care, hindi dahil kailangan ko ang pera. Ang pagpili na magtrabaho sa halip na kailangang magtrabaho ay nagbabago ng lahat.
Sinimulan namin ang isang college fund para sa aming anak na babae. Ang paggawa ng unang deposito na iyon ay pakiramdam na pagsira ng siklo ng educational debt na nakulong sa aming henerasyon. Ang aking advocacy business ay ngayon ay nag-empleyo ng tatlong iba pang medical assistant na nahihirapan tulad ko. Ang bawat pag-upa ay pakiramdam na pagbuo ng ibang uri ng komunidad sa healthcare. Hindi na ako nagtatago ng aking sakit o nagpapanggap na maayos ang lahat. Ang aking back brace ay nakikita na sa ilalim ng aking mga damit ngayon, at nagsasalita ako ng hayagan tungkol sa aking paglalakbay sa kalusugan. Ang kahihiyan ay pinalitan ng adbokasya. Kumukuha na kami ngayon ng tunay na bakasyon ng pamilya sa halip na mangarap lamang tungkol sa kanila. Walang pagsuri sa bank account, walang pag-aalala tungkol sa mga medical bill, lamang oras sa beach at tawanan at pagiging kasama ng bawat isa. Nagtuturo ako ngayon ng mga bagong medical assistant tungkol sa financial wellness mula sa kanilang unang araw. Hindi na nila kailangang matuto tungkol sa medical debt sa mahirap na paraan tulad ng ginawa ko. Ang pag-iwas ay mas mahusay kaysa sa lunas para sa pananalapi din. Iniisip ng aking anak na babae na ang lahat ng mommy ay tumutulong sa mga pamilya sa mga medical bill. Wala siyang alaala sa akin na umuwing umiiyak mula sa sakit o takot sa pananalapi. Ang kawalang malay na iyon ang aking pinakadakilang tagumpay. Mayroon pa rin akong masamang araw ng sakit, ngunit ngayon kayang kong magbayad ng tamang paggamot sa halip na magdusa lamang sa kanila. Ang pagkakaiba sa pagitan ng managed na sakit at ignored na sakit ay lahat. Bumili kami ng mga investment property na bumubuo ng passive income. Ang construction worker at medical assistant ay ngayon real estate investor. Ang generational wealth shift ay pakiramdam na surreal pa rin. Sumulat ako ng bilingual guide sa medical cost navigation. Ang bawat kopyang naibenta ay pakiramdam na pag-abot sa isa pang struggling family na may impormasyong nagligtas sa amin. Ang medical assistant na hindi kayang magbayad ng healthcare ay ngayon ay may seven-figure business na tumutulong sa iba na ma-access ito. Ang pagbabagong anyo ay nagtutuloy na nagpapahanga sa akin kapag tiningnan ko ang aming mga financial statement. Ang aking scrubs ay hindi na kinakatawan ang financial desperation, kinakatawan nila ang aking pagpipilian na maglingkod sa aking komunidad. Ang parehong uniporme, ganap na naibang kahulugan at motivation. Naiemo pa rin ako kapag nakikita ko ang mga pamilyang aking tinulungan na makamit ang kalayaan sa medical debt. Ang bawat tagumpay ay pakiramdam na nagpapagaling ng isa pang piraso ng aking sariling masakit na nakaraan. Ang siklo ay nasisira sa bawat tagumpay. Ang healthcare worker na nag-ignore ng kanyang sariling kalusugan ay natutunan na hindi ka maaaring magbuhos mula sa isang walang laman na tasa. Ang pagpapagaling ng aking pananalapi ay ang unang hakbang sa pagpapagaling ng aking katawan at aking pamilya.
Ngayon, kapag nag-aalaga ako ng mga pasyente, hindi ko ito ginagawa mula sa isang lugar ng kakulangan at sakripisyo. Naglilingkod ako mula sa kasaganaan at pagpili. Ang manggagamot ay sa wakas nagpagaling sa kanyang sarili, at ngayon tinutulungan niyang pagalingin ang buong komunidad.